Hindi ko na sana papatulan ito. Kasi nakakaawa na. Pero, ano bang magagawa ko? Eh, sumusobra. Sumusobra eh. Nananahimik na ako, hindi ko na pinapansin. Oh, eto, may nag-message na sa akin, hindi ko na pinapansin to eh. Kasi sabi ko, tapos na ako sa hunghang na to eh. Pero sumusobra. Sinabi ba naman niya na nagpapakalat na naman daw ako ng fake news dahil dito sa content ko na to na sinabi kong nag-resign si Raffy Tulfo. Nag-resign nga ba talaga si Raffy Tulfo? Patutunayan ko yan. Sasampalin natin yan ng katotohanan. Ha? Ang pinapalabas niya, iba daw ang resign sa sa assign. Ito, ito yung title kasi nung ano niya eh, ayun, oh. Chismosong Central. Nag-fake news na naman. Reassignment, hindi resigned. What? What? Patutunayan natin na napakababa talaga ng comprehension ng mga to. Lalong-lalo na din itong si Kamla Barwani. Sinunog ko na dito, oh. Sinunog ko na. Kaya, ang init-init ng dugo sa akin. Ha? Sinunog ko. Iyak ng iyak. Kamla, wala kang kwenta. Kagaya nito, kagaya nito papanoorin natin ngayon. Sinabi bang namang fake news ako, sasampalin natin ang katotohanan ngayon tong hayop na to, ibabaon natin sa limot tong channel. Raffy Tulfo, eto yung, eto yung ano mo, eto yung mga vlogger mo, oh. Walang mga bobo. Mga bobo talaga. Hmm. Sige, umpisahan natin dito.
Intensyon nyo ay para huminto sa pagsasalita si Densable T V, ito lang ang masasabi ko sa inyo. Utot nyo!
Blue.
Blue.
Grabe, ang lalim ng mga ano niya, no? Ang lalalim. Otot nyo. Blue.
No, hindi titigil si Densable T V dahil may karapatan siya magsalita. At syempre, doon lang tayo sa totoo at tama.
Ah, tandaan, doon lang sa tama, doon lang tayo sa totoo.
No? Iwasan natin ang mga deception, guys.
Oh, iwasan ang deception, maliwanag yan. Pero mamaya, papakita natin na deception at panloloko tong ginagawa mo.
Marami kasi nga, marami kasi nakarating sa akin na may mga iilang tao na gumagawa ng hakbang o paraan para lang uh, mapahinto ang channel ni Densable T V. Kaya utot nyo. Blue. O, kaya yan. Uh, ang, ta ang tanga talaga ni Gossip Central, magkaiba ang resign sa reassignment.
Oo, sinong nagsabi niyan? Ipin mo.
Baka ano kasi, pagkakaintindi niya, parehas naman may assign eh.
Oo, si Kamla. Ang, si Kamla, ang sabi niya, uh, magkaiba ang resign sa reassign.
Kaya ganun. Mana talaga sila sa puon nilang silibayan. Hey, Team R, Sargo Ilong, hilig din sa fake news, correct. Ma'am Unbothered, maulan. Yan. So kahit anong gawin yung istorya laban sa akin, wala akong pakialam sa inyo. Uulitin
Ang dami mong drama sa buhay. Mag-content ka na nga lang.
ko, utot nyo. Blue.
Blue. <laughs>
Yan, uh, yes sir, yes Black Spider, maulan na po dito. Ayan. Densable are, are unstoppable, sabi natin. Siyempre doon lang tayo, no? Iwasan
Ah, talaga naman unstoppable ka sa kasinungalingan mo eh.
lang natin yung mag-deceive ng tao. Kung sa mga ibang channel nakakapang-deceive sila, eh kung sa mga ibang channel magagaling sila o uh, nakikipagpagalingan sila, sa kanila na yung pagiging magaling nila.
Oh, iwasang mag-deceive. <laughs> So, sumuko na.
No? Pero para gawin nyo o gumawa kayo ng mga hakbang sa likod ng Densable T V, utot nyo ulit.
Blue.
Kulay blue. No, hindi nyo mapapahinto ang Densable T V. Unless ako ang mag-decide nun. Lahat ng senators nag-change ng committee, hindi sila nag-resign yan.
Oh, Kamla, bobo, hindi lahat ng senators nagpalit ng committee. May mga na-retain. Boba ka talaga. Yang utak mo, yang utak mo, blue. Ah, Kamla Barwani. Hindi lahat ng senador nagpalit ng committee. Boba ka talaga. Yan, wala ka talagang utak.
At kung sa akala nyo, takot ako sa inyo, isa pa ulit na malutong na utot nyo.
Hmm. Blue.
Blue. Nakakapuwing ang maliit. Yan, sabi ni Unbothered.
Oo naman, nakakapuwing talaga ang maliit. Kaming mga small vloggers. Ganyan yung mga tingin nyo sa aming small vloggers, nakakapuwing. Kaya nga tarantag-taranta kayo eh.
No? Okay po ma'am, Unbothered. So ito na guys, no? Uh, dako na tayo sa topic.
Oh, ang layo na ng sinabi, wala pa pala sa topic.
<laughs> Hindi nyo ako matitreten, mga utot nyo.
Mga utak nyo. Oh, grabe, ang lalim.
Blue ulit. No?
Oh, blue again.
Yan, this Gossip Central is just really stupid. He doesn't know what he's talking about.
Talaga, Kamla? Talaga, Kamla? Babawiin mo ba yan o hindi? Babawiin mo ba yan o hindi? O ipapakain kong talagang boba ka talaga. <laughs>
No, so ito na guys, no? Uh, bigyan na natin ng reaction tong uh, sorry Gossip, pero ang tanga mo talaga.
Okay lang, okay lang. Kung tawagin mo akong tanga. Pero kasi mamaya, papakita kong ikaw ang tanga. Kayo ni Kamla, tanga, mga bobo.
No? Nang fake news ka na naman, no?
Oo, nang fake news ka na naman. Tingin nga kung anong fake news yan.
Okay na sana eh, no? Uh, may, may ano ka naman, may mga punto ka naman, no? Ang problema kasi hinahaluan mo ng deception.
Inahaluan ng deception? Sino kayang nagkahalo ng deception? Sige nga.
Oh, oh, oh. Aminado ako, magaling ka sana, Gossip eh. Kaso yung pagiging magaling, hinahaluan mo ng pagkachismis. So
Gossip nga eh, tanga.
nawawala yung essence ng pagiging magaling mo.
Hindi. Pinapatulan mo nga ako eh. Pinapatulan nyo nga ako eh.
Baho na tayo, Dens, panay utot ka na. <laughs> Sabi nila issue daw, hindi tao. Issue nila si Mayor Go. Pero ang topic S R T. Oh, eh yun nga, eh sabi nila butas-butas daw eh. So yan, puntahan na natin to guys.
Ang tagal mo, Dennis! Naghihintay na si Binay at saka si, ano, si, si yung bagong Senate President para basagin ang utot mo.
I N U T I L kayo.
Magandang balita mga katsismoso at mga katsismosa. Senator Raffy Tulfo, kumpirmadong nagbitiw na. Tama ang inyong narinig mga katsismoso at mga katsismosa. Binitawan na niya.
Kumpirmado daw, guys. Si Senator Raffy, ayan, nan-, nandiyan naman, di ba? Malaki naman, resign. Tulfo ng bitaw na sa pwesto.
Talaga naman, totoo namang nag-resign. Totoo, nag-resign. Patutunayan ko yan na nag-resign.
Kung hindi ba naman sandamukal na pagkachismis
Hindi yan chismis. Fuck yan, totoo yan.
o kachismisan itong, uh, ginagawa mo, gossip, kailangan mo talaga ng newsep.
Kailangan ko ng Yusef, wala akong sipon.
Kuya Paco, hello sa'yo. Ayan. Mas dense for the views lang naman ng mga kabatas, kaya wala, wala silang pakialam kahit fake news na. Correct. Ah, uh, tsaka yung mga
Anong correct? Correct si Melo, ganan. Kasi sinabi niya lahat ng mga vloggers are for the views, including Raffy Tulfo. Including yung amo ninyo, yung boss ninyo. For the views lang daw. Si Melo na mismo ang nagsabi.
ganyang vlogger, no, yung mga, especially yung mga bayaran,
So hindi lang kabatas at mga armado. Pati kayo for the views. Inamin na ni Melo.
wala yung pakialam, no? Ah, ang tanging uh, pakialam lang nila yung sarili nila. Hindi naman na lahat ng tao eh uh, pagmamay-ari
Oo, oh, talaga. Ang dami mong pasakali eh.
nyo, mga buwisit kayo. <laughs>
Hala, mga buwisit.
Mga buwisit kayo, bayaran kayo.
Hala, mga buwisit kayo, mga bayaran kayo. Bakit? Bakit? May pruweba ka. Kung may pruweba ka, magde-delete ako ng channel ngayon. Now na. Kung bayaran ako, magde-delete ako ng channel. Magbigay ka ng ebidensyang bayaran si Gossip Central. Magre-res, hindi, magre-resign tuloy. Magde-delete ako ng channel. Ngayon na mismo.
Magaling saan banda, Kuya Dens? Uh, pinag-isa niya ang meaning ng resign sa reassignment. Sobrang
Naku naman, Kamla, ayang ka na naman. Ayang ka na naman eh. Dunong-dunungan ka talagang boba ka eh. Mamaya maghintay kayo.
lang talaga ang katangahan niya.
Mm-hmm.
Ang cute sana ni Gossip eh. Ang problema kasi, pati yung pagiging cute niya, unbothered, peke. Bakit kamo?
Oo.
Kasi yung mukha niya dyan, hindi niya naman mukha yan.
Bakit, bakit, bakit?
Gumamit lang siya ng A I
Oh, bakit? Anong A I filter yan, tanga? Filter. Oh, may problema sila sa walang mukha?
para pagtakpan yung totoong
Hindi ba ito kawanted? Ito, itong kawanted ninyo. Filter na nga yung mukha. A I pa ang boses. Walang problema pag ganyan.
pagmumukha niya. Kasi never niya, never niya pa namang naipakita ang mukha niya. Yung totoo ah. Kaya nga takot na takot mag-live yan.
<laughs>
Diba? Kasi ma- baka mamaya may uh, magsabi sa kanya sa live niya ng uh, face reveal.
O, kung may magsabi ng face reveal sa akin, pwedeng hindi ko pagbigyan, pwede ko ring pagbigyan. Kagaya mo?
Wala palang. Ay, Diyos ko.
Yun ang hindi niya kayang gawin.
Meron akong nakita. May nagpakulay pala. <laughs> Face reveal. Sino yun, Dennis?
Hindi katulad natin dito sa Densable T V, meron tayong accountability.
So, kapag walang mukha, walang accountability. Paano si Estelastico? Puro noo. Binasag na kita dito eh, sa, sa ano na to eh, sa usapan na to eh, sa mukha-mukha eh. Ayan ka na naman eh. Si Ecclesiastico. Puro noo. Oh, ibig sabihin walang accountability yon. Tapos pinapaniwalaan ninyo, ang tatanga nyo rin eh, no?
Labas ang mukha natin. Sabi na, hindi daw nagsisinungaling ang bata. Hindi, hindi po yung bata, isip bata.
Talaga? So itong isip bata na ito ngayon ang mambabasag sa'yo. Ito ang mansusunog ngayon. Itong isip bata na ito, susunugin ka. Gagawin kang abo ngayong hapon na to.
Nagpapanggap na bata. Kita mo ang dami niyang niloko sa channel niya, pati pagmumukha niya, iniloko niya sa mga nanonood sa kanya.
Bitter ang palaya!
Si Attorney Claire, halatang halata na zombie topic niya si uh, Mayor Go. Pero pilit pinapasok si S R T. Wala namang iba, wala namang iba na dyan sa script nila.
Uy, stick to the topic. Resign ang pinag-uusapan dito.
Bayaran, above minimum ba yan? Apply. Apply ako. Ah, pwede naman.
<laughs>
Nagbitiw na siya bilang chairman ng Committee on Energy. Tama lamang ito, Senator Raffy Tulfo.
Oh. Nagbitiw
Oh, oh, nagbitiw. Nagbitiw, nag-resign ha.
daw.
Bakit pinatagal-tagal mo pa ng halos dalawang taon? Wala ka namang kasing
Oh. Dito pa lang may problema na eh.
O bakit pinutol mo? Pinatagal-tagal mo ng dalawang taon, wala ka namang nagawa. Ba't pinutol mo? Huwag mong putulin. Masakit ba? Masakit ba katotohanan ng dalawang taong walang nagawa yung idol mo?
Nagbitiw ba talaga?
Oh, nagbitiw ba talaga?
Oh, Gossip.
Oh, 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 Dennis, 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 ano? Ready ka nang masunog?
Ah, sampal mo to sa pagmumukha mo, ha?
Oh. <laughs> Babalik ko yan mamaya sa'yo, bobo ka.
Oh, ipapakita lang ako sa'yo, Gossip, ha? Nagbitiw daw eh.
Oh, pakita mo! May ebidensya.
Hmm, pakita natin sa kanya yung kalokohan niya.
May ebidensya, may ebidensya. Oh, may ebidensya. Ay, ang tagal.
Ayan.
Ang tagal. Pwede bang matulog muna ako?
Baba muna natin si Gossip, no? Mga ka-able.
Oo.
Share screen muna natin to. Ayan.
Oh, ano yan? Ano yan?
Malit ba? Ayan. So kung makikita nyo guys, no? Uh, laki lang natin.
Pakinggan natin.
Ayan. Ito po ay noong uh, press release noong May twenty-three, twenty twenty-four, mga ka-able, na kung saan ay,
Ang galing ng ebidensya niya yun.
ay uh, nagpalit din ng liderato ang uh, Senado, mga ka-able, na which is uh, pinalitan nga ni uh, Senator uh, uh, Ich, uh, pangalan nito, Senator Chiz Escudero, si uh, Migs, si Senator Migz Zubiri. Kasabay po niya, nagkaroon ng tinatawag na Uh, reassemble o rearrangement.
Reassemble at rearrangement. Tandaan.
So yung sinasabi po dito ni uh, Gossip Central na nag-resign, sa, ima- sa imahinasyon niya lang po nangyayari
Bakit ko imahinasyon lang yon?
yun. Kasi nga, ang gusto niyang uh, ipalabas na naratibo dito, mga kaibol, ay walang silbi si Senator Raffy
Totoo naman. Totoo naman. Dalawang taon walang nagawang batas. Ha? Totoo. Totoo.
Tulfo. So, para maikabit o para mabigyan ng uh, diin yung kanyang uh, naratibo, mga kaibol, kaya sinabi niya na hindi kinaya
Talaga namang hindi kinaya. Ba't ka magre-resign kung hindi mo kinaya?
ni Senator Tulfo yung kanyang uh, trabaho sa pagiging chairman ng Committee on Energy. Kaya nag-resign. Hindi po, no?
Anong hindi? Nag-resign yan? Patutunayan ko mamaya, sasampalin kita.
Kasabay po ng pagpapalit ng liderato ng Senado ay uh, ang mga nag-reassign, hindi po hawak
Ah, Tao.
iyan ng mga senador. Bagkus nagkakaroon po sila ng botohan.
What? What? What?
Hindi po siguro alam ni Gossip ang ibig sabihin nun dahil uh, mangmang po siya, katulad nga po ng sinabi ko sa kanya, no, na itong si Gossip, lahat ng sasabihin nito walang kredibilidad.
What, mama?
Bakit
Bakit walang kredibilidad?
po kanyo? Eh, Gossip nga eh.
Eh, gossip nga talaga, totoo?
Maliban na lang po kung magpapalit siya ng pangalan. Papalitan niya yung pangalan niya, siguro doon pa lang magkakaroon ng uh, credibility ang kanyang mga sasabihin.
Talaga? Ngayon, sinasabi nila na hindi daw nag-resign itong si Raffy Tulfo. Reshuffle lang yung nangyari. Reassignment lang. Na-reassign, na-assign lang. Ha? Una sa lahat, para mawala ang chairman ng committee na yan, ay ang isang paraan ay magre-resign siya. Ha? O kaya tatanggalin siya bilang chairman. Ang ginawa ni Raffy Tulfo ay resign. Ha? Resign. Ba, pa, pa, paano ko nasasabing resign? Pakinggan nga natin itong si ano. Pakinggan nga natin itong si Senator Nancy Binay kung ano ba ang ginamit niya nung binitawan niya yung chairmanship niya sa ethics at sa iba pa. Makinig ka din, Shu. Hindi sinabing ni-reassign. Asan na ba yun? Eto.
President, thank you. Madam President, uh, may I move that we recognize Senator Nancy Binay.
Oo, Nancy Binay, dapat ang gamitin mo reassign, ha?
Senator Nancy Binay is recognized.
Uh, thank you, Madam President. Um, I would just like to manifest that I'm also resigning as chairperson of the Committee on
Ano daw? Pakiulit, resigning? Resigning as?
Senator Nancy Binay is recognized.
Uh, thank you, Madam President. Um, I would just like to manifest that I'm also resigning as chairperson of the Committee on Accounts.
Oh my God, resigning. Nag-resign.
So, kailangan pala para mabakante yung ano, yung, yung tawag dito, yung chairmanship ng isang committee, kailangan mo palang mag-resign. Hindi pala mare-reassign. Hindi pala basta-basta mare-reassign, Dennis. Kamla, mga bobo at boba. Ano? Ano, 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 ano? Resign? Ba't ganun? Ba't ganun ang term nila, resign? Kasi kailangan nilang bitiwan. Resign, mga bobo.
And Tourism and Ethics. Thank you, Madam President.
We take
So, nag-resign. Ha? Binitawan.
note of the manifestation of Senator
Meron, meron pa kayang nag-resign bilang chairman?
Nancy Binay. Thank you.
Madam Pre-
We thank you for your dedication to duty as well.
Madam President, Senator Sonny Angara is also
Why? Meron pa! Meron pa!
seeking the floor. I move that he be recognized.
Ano kaya sasabihin nito? I will reassign? I will assign my chairmanship?
We recognize Senator Sonny Angara, Chairman of the Committee on Finance.
Thank, thank you. Thank
Chairman ng Committee of Finance. Anong gagawin niya?
you to the beauteous uh, presiding officer, um, Majority Leader. Uh, I'd like to pay tribute to our outgoing Senate President, our outgoing Majority Leader, our outgoing Senate President Pro Temp, and the leadership team, who was a very productive. I think there's uh, no reason, of course, uh, emotions may dictate that uh, they bow their heads, but there's no reason to bow their heads. Talagang, uh, I think, uh, uh, when history is all, when all is said and done, when history is
Uy, bilisan mo! Naghihintay nang mabasag yung itlog ni Densyo.
written, wala silang uh, ikakahiya. Uh, they stood on the right side, on the right side of history. I think uh, when this institution was under threat, pinaglaban ni Senator, Senate President uh, Zubiri ang ating institusyon, pinaglaban niya ang ating taong bayan uh, dun sa mga gustong solohin ang kapangyarihan.
Dami mo pasakali.
Uh, uh, to our majority leader, thank you for being here day in, day out, uh, late, along with uh, Senator J V's team.
Eto na! Ang tagal!
To you, uh, to it's a very productive team, so I just want to thank. But at the same time, I'd like to also tender my resignation
What? I like to tender my resignation. Para?
as the chairperson of the Committee on Finance, the chairperson of the Committee on Youth, and the chairperson of the Subcommittee on Constitutional Amendments in order to uh, give the new leadership a free hand to uh, choose uh, who they wish to fill, fill up
Una, sinabi niya pinagbobotohan. Hindi pala. Yung liderato pala ang magpipili at mag-a-assign kung saang committee ilalagay yung mga senador. Sino fake news ngayon? Ano sabi niya? Ulitin nga natin. Ang sarap!
chairperson of the Subcommittee on Constitution. I just want to thank. But at the same time, I'd like to also tender my resignation
Uh, Tender my resignation. Ganun pala dapat kapag ayaw mo na doon sa ano committee mo. Magre-resign ka pala. Magre-resign ka pala. Mga pobod, paano kamla? Ah, ano tennis? Sino fake news ngayon? Ano, reassignment yon? Na-assign yon? De-reassign yon? Nagkaroon ng shuffle? Paano magkakaroon ng shuffle kung walang bakante? Paano magiging may bakante? May bibitaw sa kanyang posisyon. Hindi pagbubutuhan, bobo. Hindi pagbubutuhan, tanga. I-assign yon ng Senate President. Bobo. <laughs> Ano, basag kayo. Basag kayo ngayon. Ano kayo ngayon? Ah, bobo. Ha? Bakit resignation? Bakit resign ang term na ginagamit nila? Kasi nga magbibitiw sila mga bobo. Hindi lang basta, hindi naman nila sinabing I am reassigning my position as chairman to. Hindi. Hindi. I am tendering my resignation. Bobo, maliwanag pa sa sikat ng araw. Yan kasi kung ano-anong pinag-uutot ninyo. Yung utot kasi ninyo, blow. At, ah, hindi lang yan. Panoorin nga muna natin itong bagong Senate President.
Sir, tanong ko lang, ano yung behind,
Oo, oo, may tanong ka.
ano yung reason behind bakit si Senator Raffy Tulfo eh, ginive up yung Energy Committee at kinuha yung Public Services Committee?
Ano ang term na ginamit? Ginive up ni Raffy Tulfo. Ano ba ang synonym o iba pang kahulugan ng give up? Yung pag-give up sa isang posisyon. Yung pag-give up ng chairmanship. Ano nga ba yung isa pang term? Eto oh, tignan natin. Hmm. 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 Eto yon. What is the synonym for give up position? To step down from one's position or role, resign, leave, quit, retire. Resign. Give up. Bakit yun ang term na ginamit nila? Give up. Kasi nga nag-resign. Isaksak nyo yan sa mga ulo ninyong walang laman. Pahiya kayo. Sino fake news? Sino ang nagde-deceive ngayon ng mga manonood? Kamla, mag-aral ka muna bago ka mag-comment dyan. Hindi yung umaayon-ayon ka na lang sa mga vlogger ni Raffy Tulfo na kasing boba mo din. Walang laman ang utak. Yun lang. And now, I resign. Bye-bye.